Nagsimula ang pelikula habang maririnig sa isang madilim na kwarto ang alumpihit na daing ng isang nahihirapan na lalaki. Sa isang kalye, sakay ng kanyang motor at nakikipagsabayan ng takbo si Probo sa mga sasakyan sa kalsada. Isa siyang masipag na Grab delivery rider. Dahil sa kagustuhang makaipon, nakakaligtaan nito ang obligasyon niya bilang asawa. Kailangan pang umorder ang asawa niyang si Indo sa online para lang mapansin at maipaalala kay Probo na anibersaryo ng kanilang kasal. Mahirap man ang buhay, pilit lumalaban ang mag-asawa para mamuhay ng marangal. Pangarap din ni Probo na mang-ibang bansa para makaipon ng malaki-laki. Sa ahensyang kanyang inaplayan, pinapakuha na siya ng passport. Ang kanyang asawang si Indo ay isang ordinaryong empleyado sa isang opisina. Minsan ay sinurpresa nito si Probo at sinabing buntis na siya. Masaya ang lalaki sa balitang kanyang narinig sa asawa. Nangako din si Probo na gabi-gabi na niya susunduin ang asawa para mapangalagaan ang dinadala niya. Isang gabing hinihintay ni Indo si Probo ay hindi dumating ang asawa, hindi niya din inaangat ang tawag ni Indo. Nagdesisyon na lamang na umuwi na mag-isa ang babae. Sa daan pauwi, hinarang ng tatlong kalalakihan at hinold up si Indo. Kinuha sa kanya ang mga suot na alahas kasama ang regalo ni Probo na gintong kwintas. Pagka-uwi ni Probo, umiiyak na nagsusumbong si Indo. Humingi naman ng dispensa ang lalaki at sinabing pinag-overtime siya sa paghahatid ng mga order. Nagdesisyon ang mag-asawa na mag-report sa pulisya. Napadaan sila sa isang checkpoint kung saan naharang sila ng mga pulis. Sinabi ni Probo na papunta sila ng Presinto 12 para iulat ang pangho-hold up sa kanyang asawa. Hinanapan ng papeles ng kanyang motor si Probo at sinita dahil wala din silang helmet. Sa checkpoint, nakita niya ang isang rider na kinotongan ng pulis. Buong paggalang naman niyang ibinigay sa pulis ang papeles. Dumaan naman ang isang magarang sasakyan na binati lang ng pulis kahit sinabi mismo ng driver na nakainom siya. Dahil hindi rin sila inaasikaso, nakiusap si Probo na kung pwede na silang umalis, gumagabi na at pupunta pa sila sa kabilang presinto ng pulisya. Naiinis ang pulis dahil sa pakiramdam niya ay tinuturuan siya ni Probo kung ano ang gagawin. Dahil dito, nagtalo ang dalawa. Sinasabi ni Probo na pinepersonal siya ng pulis. Hindi niya makuha-kuha na gusto lang talaga siyang makutongan ng pulis. Umagaw pansin kay Inspector Kana Byron, ang hepe ng Presinto 11 at namamahala sa checkpoint ang pagtatalo ni Probo at ang pulis. Sinabi ng pulis na kulang ng rehistro ang motor ni Probo na pinabulaanan naman ng lalaki. Sinabi niya kay Kana Byron na sinungaling ang sumita sa kanila at kumpleto ang papeles na ibinigay niya. Sa huli, inakusahan si Probo na lasing dahil sa matapang etong mga tuwiran. Sinabi niyang hindi siya magmamaneho na lasing lalo at angkas niya ang buntis na asawa.
Napangisi lang ang hepe at sinabing sa tingin niya ay hindi niya asawa ang kasama niya, kundi pokpok lamang si Indo. Nagalit na din si Probo, sinabihan naman niyang bugaw lang ang nakakaalam kung sino ang pokpok. Nainsulto ang hepe at sinampal si Probo. Kasama ang iba pang pulis ay binogbog nila si Probo sa harap ng takot na takot na si Indo. Dinala nila sa pulisya ang bogbog saradong si Probo habang inihagis ng isang pulis kay Indo ang rehistro ng motor nila. Sa pulisya, pinuntahan ng kanyang kasamahan sa Grab si Probo, pero hindi siya pinayagan ng mga pulis na makita si Probo. Nagpumilit man ngunit pinagbantaan siya na isamang kakasuhan. Sa opisina ng hepe, pinagpapalo si Probo. Hindi niya matanggap na tawagin siyang bugaw ng isang katulad ni Probo. Kinabukasan na siya pinauwi at pinapakuha ang original na papeles ng kanyang motor. Pagbalik niya sa estasyon at maibigay ang papeles, hindi na siya pinapansin. Lumipas ang maghapon na hindi siya inaasikaso. Kinagabihan, kinausap niya ang hepe at humingi ng pasensya sa nasabi niya pero inalipusta lamang siya. Naiinis ang hepe na pinaalis siya sa kasinabihang hinding-hindi niya makukuha ang kanyang motor. Naihinga ni Probo sa kanyang mga kasama ang kanyang nararanasan sa kamay ng mga pulis. Kanya-kanya naman sila ng kwento na walang masabing maganda sa kapulisan. Sinabi pa ng isa na mas magandang ma-hold up at kahit papaano, maiiwan ang suot mong damit kaysa mapag-initan ng pulis. Sila ay mga buwaya na nagkatawang tao at nakikipamuhay sa mga totoong tao. Muling bumalik sa estasyon si Probo, nakiusap siya kay Mirad na isang mabait na pulis. Sinabi niyang 3 araw na siyang pabalik-balik dahil kailangan niya ang motor sa kanyang trabaho. Tinanong niya din ang pulis kung sila ba ay may konsensya. Wala naman siyang mabigat na pagkakasala para gipitin siya. Bakit sa checkpoint, motor lamang ang sinisita, hindi naman nila masita ang mga naka four wheels? Sumagot si Mirad na katulad ng iba, pulisman o hindi. May mga taong wala naman talagang konsensya. Muli niyang tinanong kung sila ba ni Hepe ay may konsensya. Hindi na siya sinagot ni Mirad at umalis. Tumuloy siya sa Hepe at nakiusap na ibigay na lamang ang motor kay Probo, dahil iyon lamang ang kanyang pinagkakakitaan. Bumigay din ang hepe at sinabing dahil si Mirad lamang ang kanyang nirerespetong pulis kaya niya ibibigay ang motor. Pagkakuha ng kanyang motor, tumawag si Indo at sinabi ni Probo na pauwi na siya. Dala ang kanyang motor at palabas na sa estasyon si Probo nang tawagin uli siya sa loob ng pulisya. Sa opisina, galit na galit ang hepe na muli siyang binogbog habang pinapanood lang siya ng ibang mga pulis. Kinagabihan, pumasok yung tatlong holdupper sa pulisya. Nag-uulat sila sa mga bagay-bagay na kanilang mga nanakaw. Sila ay mga tao at protektado ng mga pulis. Palabas na sila ng estasyon nang makasalubong nila si Indo. Nakilala nila ang babae na isa sa mga biktima nila. Hindi sila nakilala ni Indo na nag-aalalang pumasok sa estasyon at hinanap si Probo.
Nakita niya ang asawang hubad na nakaupo lamang. Awang-awa man sa asawa, wala siyang magawa kundi ang umiyak lamang. Nakita siya ng hepe at nagalit na pinaalis si Indo. Pagkaalis ni Indo, pinulong ng hepe ang nakaduty na mga pulis at muli ay pinahirapan si Probo. Pinagpapalo nila ang lalaki hanggang sa mawalan ng malay. Kinabukasan, kasama ang abogado ay kinausap nila ang hepe. Dahil nagsisigaw si Indo, pinalabas muna siya at nagtapat ang hepe sa abogado. Noong pinagbigyan niya si Murad na ibigay na ang motor, nakatanggap siya ng tawag mula sa direktor ng pulisya. Sinabi na galing sa kanyang opisina si Probo at naghahain ng reklamong pang-aabuso at pagnanakaw ng motor ang hepe. Ipinagtapat din ng direktor kay Probo na kabatch niya sa pulisya ang hepe. Sa galit niya at na-release naman ang motor ay narereklamo pa siya kaya niya ikinulong uli si Probo. Pinalabas na din sa kulungan ang halos hindi makalakad na si Probo. Sa kanilang bahay, dagdag pasakit nang makatanggap ng tawag si Probo na tanggal na siya bilang Grab driver. Nakatanggap din ng tawag si Indo mula sa isang kaibigan, binuksan niya ang telebisyon at laman ang video kung saan pinapahirapan si Probo. Kinuha na ng pahayag ang hepe at sinabi nitong wala silang magagawa. Ganon nila disiplinahin ang mga taong lasenggo na ayaw pa awat at nakikipag-away pa sa mga otoridad. Dinibdib iyon ng mag-asawa, alam nilang gumagawa lang ng palusot ang mga mapag-imbot at punong-puno ng kabuktutan na mga pulis. Nakatanggap na naman ng tawag si Indo na pinapapunta si Probo sa presinto 12 ng pulisya na nakakasakop sa kanila. Nagtataka man ay pumunta pa rin ang lalaki. Tinanong ng hepe sa presinto 12 kung nag-a-apply siya ng passport dahil kailangan niya ng clearance. Ang masaklap, sa presinto 11 siya pinapakuha na hindi naman sumasakop sa kanila. Nangatwiran siya pero nagalit pa ang pulis. Wala siyang kamalay-malay na teryado na siya sa kapulisan. Nakikiusap si Indo na huwag na lamang kukuha at masama ang kutob niya. Sinabi naman ni Probo na wala siyang kasalanan. Kung ang mga convicted nga sa kaso ay nakakakuha ng clearance, nananalo pa sa Kongreso at Senado, siya pa kaya na wala namang kaso. Kung magsawalang kibo lamang silang mga mahihirap at hindi lalaban ay lalong mamimahasa sa pang-aabuso ang mga may kapangyarihan. Gagawin niya iyon para sa kanilang anak, dagdag pa ng lalaki. Nagtapat at naiiyak si Indo at sinabing hindi niya nakayanan ang napanood sa telebisyon na pinapahirapan ang asawa, dinogo siya at nakunan. Sa kanyang narinig ay wala sa sarili na nayakap na lamang ni Probo ang umiiyak na babae. Kinabukasan ay nagpunta siya sa presinto 11 at muling nakaharap si Inspector Canabiran. Sinabi niyang kukuha siya ng clearance para sa kanyang passport. Binigyan siya ng papel at ballpen at sinabing isulat niya ang sasabihin ng hepe. Nagtaka si Probo dahil ang pinapatungkulan ng sulat ay sa human rights. Sinabi ng hepe na siya si Probo at binabawi ang reklamong pang-aabuso at pagnanakaw ni Inspector Canibaran sa kanya.
Ginawa lamang ng pulis ang tama dahil siya ay lasing na lasing at ayaw sumunod sa alituntunin ng trapiko. Nakita ng hepe na hindi iyon isinusulat ni Probo, kanya pang nilamukos ang papel saka tumayo. Bago siya makaalis, sinabi pa ng hepe na para makakuha ng clearance para sa passport. Siya ang kailangan niya. Masamang masama ang loob na umalis si Probo. Sakay na siya ng kanyang motor pero hindi niya mapatakbo-takbo. Iniisip ang mga kasawiang dinaranas. Nilalamon na siya ng galit at nawawalan ng katinuan. Bumalik siya sa loob ng presinto na buo ang isip sa gagawin. Walang sabi-sabing pinalo ng upuan si Inspector Canabyron. Pinagpapalo din niya ang pulis na siyang nagtago sa kanyang rehistro. Sa huli, pinagtulungang gulpihin ng mga pulis si Probo habang nanunood lang si Mirad. Sa kasalukuyan, dumating ang isang mataas na opisyal sa Presinto 11. Nagagalit siya sa mga pulis doon na wala silang nagawa. Sinabi niyang comatose na si Canabyron. Binuksan nila ang isang bodega at tumambad ang lantang gulay na si Probo. Sinabihan siya ng opisyal na malakas ang loob na mamalo ng pulis sa loob mismo ng presinto. Nasabi naman ng mga pulis na walang nakakita sa nangyari at walang ibang nakakaalam. Kinaladkad nila palabas ang kaawa-awang lalaki sa kanila, isinakay si Probo sa kanilang sasakyan at agad na umalis. Pagkaalis nila, dumating sa presinto si Indo. Hinahanap niya si Probo. Sinabi ng isang pulis na hindi nagpupunta ang kanyang asawa doon. Nagmakaawa siya kay Mirad na kahit papaano, sabihin man lang niya ang nangyari. Dinaan na lamang ni Mirad sa kwento. May isang lalaki na gumawa ng eskandalo sa pulisya. Binogbog siya at pinahirapan ng mga pulis. Hindi niya matanggap na kung sino ang nasa itaas, kailangan sumunod sa kanila ang nasa ibaba. Silang mga pulis ay tagasilbi ng publiko, pero ang katotohanan publiko ang nagsisilbi sa kanila. Kung babaguhin mo ang ganoong sistema, kapahamakan at kamatayan ang kabayaran. Tinanong siya minsan ni Probo kung may konsensya siya, ang sagot niya ngayon bilang pulis ay wala. Ang tanong kung nakita niya si Probo, hindi ang sagot ni Mirad. Nagtatapos ang pelikula habang umiiyak at napagtanto ni Indo na hindi na uuwi kahit kailanman si Probo.